Idol, bakit pag nag-foam roller, bawal daanan yung lower back? Ah, bawal siya daanan kasi marami tayong nerve endings doon, tsaka hindi siya nakaka-cause ng relief or ng muscle release. Ano siya, nakakasama siya. So, huwag dadaanan yung foam roller. Iba yung pag-massage or yung pag-chiro nyo o pag yung doctor nyo or yung pag-therapist nyo, physio nyo, iba yun. Iba yung foam roller lang. Never nyo dadaanan ng lower back tsaka neck. Huwag. Tsaka yung <laughs> private parts nyo. Ayun. Tapos, pag ginawa niyo yung foam roller, make sure na walang pain. Yung ano lang siya, yung parang nag-hard massage yung muscle. Ngayon, kung ayaw nyo hard massage, yung nakita niyo yung video ko, di ba, isang calf lang at a time, isang glutes lang. Pwedeng sabay. Mas, mas walang effort, parang five lang yung strength niya, yung lakas ng pressure niya sa muscle. Pag single-single na muscle, talagang full effort yun. Nare-release naman, active release ang tawag doon. Basta, walang pain ha, yun yung mahalaga. Tsaka after nun, comforting, relaxing. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you guys. God bless.